Sa Pilipinas mo halos makikita ang pinakamagagandang bundok. Pero alam naman natin na hindi lahat ay nagkakaroon ng tsansa na makita ang ganda nito. Right? Kaya nandito ako. I will be starting a series called Surviving Philippines Famous Mountains. Para ikaw na nasa bahay lang, somehow through this video ay ma-experience mo ang pag-akyat sa mga magagandang bundok. At malay mo, sa panonood mo nito ay ma-motivate ka din na umakyat mismo sa tunay na buhay. At ang unang pupuntahan natin ay
Nasugbu, Batangas!
Dahil dito sa Nasugbu, matatagpuan ang tinatawag nilang Mount Batulao. Kasama to sa top ten best Luzon Mountains to visit sa TripAdvisor at top two siya sa listahan. two hours and thirty-three minutes ang biyahe mula sa city kung saan ako nakatira.
At nandito na nga agad tayo sa jump off area. Grabe yung mga pinasukan namin dito bago kami makarating dito guys, para kami pumasok sa liblib na lugar. And because this is our first episode for this series, gusto ko na kada aakyat tayo ay parang laro na meron tayong ma-unlock. So without further ado, i-unlock na natin ang first two characters.
Hello, this
Oh! At meron nga tayong panibagong vlog na ipopost sa Wednesday. Ito ang Surviving Philippines Famous Mountains at mga kasama nga natin dyan, eh, no? Meron tayong na-unlock na karakter, Chris and Jai lang naman. Kaya kung gusto mo mapanood to, comment down below dahil pag nag-comment ka dito, kami mismo ang makakapag-send sa'yo ng mismong link. Ang kailangan mo lang i-comment ay kahit ano. Comment ka lang mismo, kahit ano, literal. Kaya yun lang guys, maraming maraming salamat. Bagong vlog na naman, isang panibagong series, episode one on Wednesday. Kasama natin ang Chris and Jai.